Yan kakabsat mga bunsoy. Kinukuha na natin tong kalabaw. <laughs> Yung kalabaw dito sa kabila, uh, Rizal Monument. Ito mga kalabaw. Dalawa to eh. Ayan yung isang kalabaw. Yun yung isa. Uh, upload videos lang ha. Bali dalawang kalabaw to. Dito sa tapat ng Rizal Monument. Quirino Grandstand yun. Yan. Ito yung dalawang kalabaw yan. Isa. Isang kalabaw yun. Isa. Yan. Kabila yung Rizal Monument. Pupunta na tayo sa Rizal Monument ngayon. Yan, yan natin kalabaw na yan. Yan. Upload videos lang tayo. Panay upload videos lang tayo. Ito yung eighteen million. eighteen million na project ni Panot. Flagpole, di ba? Kaso ni Panot to eh, eighteen million. Yung halaga ng flagpole na to is eighteen million. Kaso talaga to ni Panot. Laki naman ng ginastos, eighteen million dahil lang sa flagpole, di ba? Kaso ni Panot to eh. Yan. Yan. eighteen million yung halaga ng flagpole na yan. Yan. Ayan, punta na tayo sa kabila kay Apo Rizal. Yan, si Apo Rizal nasa kabila. Yan. Student driver to. Driving school. Tapos silipin din natin yung lugar kung saan na uh, binaril. Yung actual place kung saan binaril si Apo Jose Rizal. Actual place talaga. Hindi naman dito eh. Akala kasi ng mga tao dito. Pero hindi. Yun nga, pupunta natin. Yung actual place kung saan siya binaril. Kung saan siya, uh, ano, binaril nga. Inas, ina, ano, uh, execution. Executed, di ba? Alanganin. <laughs> Balik muna sa kabsat, alanganin. Kasi hinto naman dito yan eh.
Sakit sa tenga mo, tangina. Ito, monumento po ni Rizal. Dito po sa Luneta Park. Yan.
Ano, nakuha na. Gusto ng tatay, ayaw ng nanay. Gago po.
Dito tayo ngayon sa monumento ni Apo Rizal. Yan. Yan, yung monumento ni Apo Rizal mismo. Yung gwardiya, mga gwardiya na yan, may, may reshuffle sila every two hours pala. Every two hours nagpapalitan. May dalawang oras tong gwardiya na to kung sakali. O after two hours, may papalit sa kanila. Ganun na naman. Basta every two hours may pumapalit na gwardiya. Yan. Hindi monumento ni Apo Rizal dito sa Luneta Park. Yan. Lipat tayo sa kabila.
Sigat Jose Rizal ay sariling
Punta na tayo dito sa ano. Ba, yung bata nag-i-enjoy. Oo nga. Ewan ko ba, bakit hindi masyado pinupuntahan ng tao tong pupuntahan natin ngayon. Akala kasi nga ng mga tao, akala kasi ng mga tao dyan, dyan siya in-execute. Akala ng mga tao dyan talaga actual place yan na kung saan siya binaril. Pero hindi. Pupuntahan nga natin ngayon. Pupuntahan nga natin ngayon. Kasi kokonti talaga nakakaalam. Oo. Sarado. Visit, sarado. Hmm? Ikot tayo, sarado. Doon sana eh, yung daanan doon oh. Ikot tayo. Sarado eh.
Daming tao ngayon dito sa Luneta, kakabsat, mga bunsoy. Mas enjoy ka naman dito kaysa sa Dolomite, di ba? Pero nga, bahala sila sa Dolomite nila. Sinabi ko, hindi ako pupunta ron. Pwedeng pwede ko nga lakarin, di ba? Pero hindi ako pupunta ron. Sinabi ko na yan. Mawala muna mga Duterte bago ako babalik doon. Mawala na muna mga Duterte sa sa sirkulasyon bago ako babalik doon. Project nila yan eh. Ay, boss. Ayun, pupunta tayo doon. Ah. Pornong. Five.
Oh, nagtira ka man iya oh. <laughs> Ah, kuan ba? Isa na ba rin nakapagsukat sa uniform kay nato diri na sukat ng uniform tanggal sa dito. Kaya gitira ka. First week sa July na anak ko yung bago uniform dito og August. Pag December na ko yung picture na ako. Ano nila pa na ito. <laughs> Totoo no, huwag kalaga tungkol.
Trinong. Yan. Ang lawak talaga ng Luneta. Ang lawak talaga ng Luneta. Lawak ng Luneta, oh. Dito yan, yun sinasabi, sinasabi kong lugar. Dito talaga actual place ang execution ni Apo Rizal, hindi doon. Eh, kala kasi ng tao, kaya nakakonsentrate lahat ng tao doon. Kala ng mga tao doon mismo. Hindi, dito. Dito talaga yung actual place kung saan siya in-execute. Hindi naman doon eh. Para monumento lang niya yun. Eto na, papasok na tayo. Dito talaga yung lugar kung saan siya talaga in-execute. Actual place to.
Yan, dito. Yan. Dito mismo. Yan, yung mga ano na yan, yan. Yan, yung kinakatayuan ni Apo Rizal. Yan mismo. Ito yung mga bumaril sa kanya, di ba? Yan, yung mga statwa na yan, yan. Yan yung mga pumaril sa kanya. Execute. Yan, si Apo Rizal, yun. Yan, dito talaga. Actual place to.
So yeah, after his um, detainment in Fort Santiago, he was then executed last December, um, during on December thirtieth, eighteen ninety-six, and this is how he was executed.
Actual place to, kung saan siya talaga na-execute. Dito. Yan. Hindi doon sa kabila, ha.
And the people who are holding guns were actually Filipino um, soldiers.
Monumento lang yon, yung may bantay. Monumento lang yun. Ito talaga dito.
But if they will not kill Jose Rizal, they will be killed.
Dito talaga siya na-execute.
So they have no choice.
Ayan, di ba? Executed siya rito talaga. Actual place to.
And even after he died, he still became an inspiration for a lot of Filipinos. When he died, the revolution, which is the Katipunan, became even more um, inspired to go against the Spaniards.
Yan. Yung kakabsat, mga bunsoy, ano. Dito talaga actual place of execution ni Jose Rizal, ni Apo Jose Rizal dito. Yan. Ito sa kabila, andito yung marker.
So up until now, our children are still studying about Jose Rizal because he really contributed a lot and made us um, achieve Philippine
Yan, monumento niya lang talaga yan, yung may bantay na yan. Monumento niya lang yan. Dito talaga yung actual place. Yon, yung nakita niyo sa loob. Yun talaga ang executing, execution place niya. Yan yung actual place kung saan siya in-execute. Yan. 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 Ang pagka, ang pagkabayani, ang pagkabayani ni Doctor Jose Rizal. The mighty, the mart, uh, martyrdom of Doctor Jose Rizal. Yan. Ang pagkabayani ni Doctor Jose Rizal. Martyrdom of Doctor Jose Rizal. Yan. Yan. Tira. Ano na tayo? Sibat na rin tayo. Ikot daw. Sabi ng gwardiya, ikot.
We learned about the history and culture, Roman culture, and the Philippines at the National Museum, and I'm sure all of you, especially the foreign ones, or foreign students, were inspired and learned about how diverse and amazing the country of Philippines is.
Oh, ito si Gat Andres, uh, ito si Gat Jose Rizal bago siya execute. Yan.
I hope I know that you probably felt the power of influencing one person, uh, probably more uh, with your leadership to inspire and encourage people to look up to this era.
Siya ito.
We learned that you know, a church father that father visited the whole, uh, visited throughout the world and people make themselves. So
Yan, uwi na tayo. Tapos ng pasyal-pasyal natin yung ano, next week ulit. Siguro Miyerkules, labas ulit tayo. Wednesday, labas ulit tayo. Hmm. Tangina tong ano na to eh. Labas na rin tayo. Nalibot na natin tong Luneta Park.
Pabalik tanaw. Picture tayo kay Kuya pa. Pero ako kuya, pinabalik ko.
Yeah, Rizal. Uh, this is uh, Rizal Park.
Picture, picture lang doon, no?
Tara.
Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy. Pwede na tayo mag-out. Yan, out na natin ha. Mag-live ulit tayo mamayang gabi. Salamat. Uh, upload videos lang lahat to. Mamayang gabi mag-live ulit tayo. Out na kakabsat mga bunsoy. Salamat. I-upload videos ko lahat to. Itong mga binidyo ko. Yan, bye-bye. Salamat.